So, may nag-comment na matandang, ano, sabi niya, pakita mo no, tamo. Medyo bastos yun ah. Mas meron naman na matandang ginang na nakapangasawa na foreigner na ang comment niya dun sa video ko na may nagtatanong paano mag-gain ng weight tsaka mag-lose ng weight. Wala kaya yatang alam ko laki ng katawan at tita, uh, I answer questions of people in regards to health and fitness. So yun lang, wag niyo na lang yan yung page ko kung, kung masakit ako sa mata niyo or yung tinuturo ko. Hindi siya para sa inyo, naintindihan ko naman po yun. Wala akong ano sa buhay niyo, sa itsura niyo, ganun din dun sa isang nag-comment. Wala naman. Ano lang, uh, kung may galit kayo sa buhay, hindi kayo happy sa, sa asawa niyo, sa buhay niyo, sa itsura niyo, sa kung ano man pinagdadaanan niyo, huwag niyo i-project sa ibang tao. Pinagdadasal namin kayo, magdasal ka. Uh, positive yung ano mo para positive ma-attract mo, isa puso mo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.